Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video nga po pala ay may dumating nga po pala akong order na kay aga-aga. Ito nga po pala yung mga candies na in-order ko sa TikTok na ipamimigay ko nga po pala doon nga po pala sa aking mga estudyanteng Dumagat. Dahil nga po kahit papaano ay gusto ko namang mapasaya yung aking mga estudyante. Ayan na nga po at pinilex ko isa-isa. Yan nga po pala ay binuksan ko at tinikman ko isa-isa. Gawa nga po ng baka kako para alam ko na legit. Tinikman ko nga po pala bawat isa iyan para nga po kako baka kako ba may expire. Tinignan ko rin yung mga expiration date kasi nga po yan ay nabili ko sa murang halaga sa TikTok nga po. Ayan nga po at nagsimula na ako sa pagtikim at napakasarap naman po talaga ng mga chocolates na yan. Legit na legit. Yan po ay gagawin kong pampremyo doon nga po sa mga bata. Kasi po 'di ba pag sumasagot yung mga bata, gusto nila na may prize. Kasi alam niyo naman, iba yan sa kanilang muka, bagong-bago, ganon. At saka po talaga kapag aahon po ako ay may mga pasalubong po ako doon sa mga bata kasi po ang hawak ko ay grade 2 at grade 3. IPED teacher nga po pala ako. Mga batang Dumagat po ang aking mga tinuturuan. At pagkaraan ko nga po palang matikman, eh inayos ko na nga po pala ito at pinagsama-sama ko sa plastic. Tapos nga po ay hinimay ko na itong sigarilyas at itong dahon ng alibangbang dahil nga po ako ay magluluto ngayon. Buti na nga lang po at may dahon kami din ng alibangbang. Mabilis ang luto nga po pala ito dahil gawa nga po ng kami ay may pupuntahan. Naglagay nga po pala ako dyan ng pork, nor pork cubes. Ano ba? Nakakabulol ah. At syempre, hindi po mawawala ang ating Mang Sting na patis. Mang Sting, <laughs> grabe ang tigas si Mang Esting. Ayan na nga po, naglagay na nga po pala ako diyan. Tapos po ang ating sigarilyas, yan po ay pinitas namin doon sa bundok. Pagkakain nga po pala namin ng tanghalian ay dumiretso po kami dito sa may PhilHealth mag-asawa dahil nga po may aayusin kami rito. Dito po ito sa may Gapan. Malapit lang din naman po ito sa San Miguel kaya po nakauwi rin kami kaagad. Alam niyo po kasi aring asawa ko ay lagi akong sinasamahan kahit saan. Pagka-uwi nga po pala namin diyan, eh nakita namin itong si Kuya Rider at may dala nga po palang delivery. Ay order nga daw po pala rin, nakapangalan nga po pala kay Ateng. Eh di nagulat naman po kami, abat kako to hindi sinasabi, eh nakapag-order na naman kako si Ateng, ano naman kaya kako are. Eh di ang ginawa nga po na rin kapatid ko, eh sabi nga po i-open nga daw po muna namin at nang makita nga po kung ano ang in-order. Maraming maraming salamat nga po pala kay Kuya Rider at napakabait nga po. Abay aray, pagbukas nga po't nakita namin, ay panlagay pala rin sa buhok.
Maraming maraming salamat po sa panonood. Subscribe our YouTube channel and follow our page.